Good morning, good afternoon, good evening, world. Again, welcome to SESST Noah Farm. Today is the 28 days of sa ating mga biik at ito po ang tamang pagwawalay sa kanilang inahin. 28 days ginawa natin para mabigyan ng time yung kanilang inahin na maka prepare sa pag next na heat dahil kailangan na yung katawan ng ating inahin ay babalik muna sa kanilang pagtaba bago sila mag-heat, kasi kung matagal na nating iwalay ang ating mga biik sa kanilang inahin, papayat ng papayat ang kanilang inahin. Kaya ginawa namin 28 days ang pagwalay, at sa pagwalay nila ay ginawa din namin yung pag-injection sa mga ating mga biik. Ang mga biik po ay ininjeksyonan namin ng Terra LA or Oxytetracycline, at saka yung ating inahin naman ay ininjeksyonan namin ng ADA. Ito po ay isang preparation para naman sa pag-heat niya. Kaya shout out sa kay Chris at saka kay Uncle Joe sa kanilang ginawang pag-injection ngayon sa pagwawalay sa ating mga biik. At ito po ay ininjeksyonan sa dalawang beses, yung Terra LA at saka yung Oxytetracycline sa mga biik. Kaya ito, while they're doing it, isa-isahang nilipat doon sa kanilang nursery from doon sa farrowing, nilipat doon sa kanilang nursery pen. At ito po ay nagtimbang ng 9, between 9 to 11. So ang average po ng kanilang timbang is 10 kilos doon sa paglipat na sa nursery. Kaya ito, ginawa nila ni Chris at saka ni Joseph ngayon na araw ng 28 days ng ating mga biik. Malusog naman sila, awa ng Diyos, at saka magaganda yung katawan, mabigat. So talagang nilipat na kasi para yung inahin naman natin, medyo pumayat siya dahil alam naman natin na malakas magdidi ang kanyang mga anak. Kaya ito, medyo pumayat si Marites. Kaya ibaba namin siya maya-maya para doon sa ating mga pagbibigay sa kanya ng ilang days na pagpakain na walang magdidi sa kanya para babalik yung katawan niya for the preparation of another heat, his second parity. At sana hindi magtagal ang kanyang pag-prepare sa kanyang sarili niya para after 6 o 7 o 8 days ay maglandi na naman si Marites. Kaya ngayon is still doing the injection of mga biik natin na kasama dyan sa ating mga anak ni Marites. Patuloy pa rin ang pag-injection ng ating technician na si Chris. Chris is from MM Montesclaro. He is the technician sa aming area. Kaya nandyan siya kasama ni Uncle Joe para tulong-tulong silang dalawa sa pag-injection sa ating mga biik at saka sa kay Marites mamaya. Kaya mga kapatid, ito po yung ginawa namin sa aming kulungan. Si Marites ay pangalawa naming inahin after Dada. Dahil si Dada na naman ay buntis din. So, maya-maya din, pagkatapos ng pagwawalay, iakyat din si Dada doon sa kaniyang farrowing pen. So, tapos na ang pag-injection. So, ito na, nakalipat na ang ating mga biik. Kompleto na sila andito. Tapos ito yung pangalawang injection. Siguro kanina yung LA, Terra LA, ngayon ito na naman yung Oxyterracillin. So, pangalawang injection ito sa ating biik. At awa ng Diyos, maganda naman yung kulungan nila. Tsaka kompleto na lahat, naka-ready na yan, naka-disinfect na yan bago nilipat sila kanina. Ayos na at saka malakas na kumain yung aming booster dyan ngayon sa galing from MM Montesclaro. Malapit nang maubos kasi ala, grabe ang ano to sila, 11 piglets na andito ngayon sa nursery. Ang bibigat, tapos ang lalaki, ang lulusog, awa ng Diyos. Kaya ito, puro sila nandyan lahat. Dito yan sila titira until sila po ay ililipat after sa starter. Mag-isang baka 1 month muna sila dito o 2 months and then ilipat sila doon sa kabilang kulungan pag malaki na. So sa 11 piglets, isa nito ay gawin naming inahin. At saka mayroon ding isa ginawa naming butakal. Ang butakal po is teaser only sa mga yung mga inahin natin para malaman natin kung <clears throat> nag-hit ba sila o hindi. Kasi minsan kasi kagaya kay Mukang, matagal siyang nag-hit kasi hindi namin alam na nag-silent hit pala siya. Kaya kung hindi namin tinurukan siya ng yung tinurok namin sa kay Dada noon, yung anong tawag noon, nakalimutan ko yung tinurok na ano kay Dada, hindi naman nakalimutan namin kung ano yung turok sa kay Mukang din. Kaya ngayon si Mukang nag-hit na, first hit niya, kaya hinintay namin yung second hit by next week. So siguro si Dada at saka si Marites at saka si sino to, si Mukang magkapareho sila ng araw kung sila na po ay mag hit. So ito, tapos na ang injection at ito na yung makikita natin yung aming mga biik. Wow, ang ganda ng mga biik. Tapos ito may medyo maganda din yung ano nila, laser nila. So andyan sila, kompleto yan. Mayroong only feed sila, at saka yung tubig naman is andyan palagi din. So ngayon is si Marites na naman ang ibaba natin para balik siya doon sa kanyang gestating. Ito po pala, maganda. Tingnan mo yung katawan ng ating mga biik.
Dagkuha gyud kay eh.
Talagang malusog. Oh, masarap.
Tapos gwapo kay makakuwag isa ani sir ba.
Oh, tingnan mo, masarap kumain.
Gwapo kay makakuwag isa ani tako pa imo anay.
Talagang andyan palagi ang pagkain nila.
Muna yun tako kayo.
Ang gagawin nila is tulog, kain na lang.
<laughs> Kada duha ka ba ikuan ni father sa iyang kuan no?
Yun lang ang gawin nila hanggang lumaki sila, at gagawin namin itong fattening para for December.
Iyang igsoon.
Pwede na namin i-dispose ito para sa ating fattening after 3 months.
But nga lang ato pero mig bahog ang iyang kuan sir kaning diri ao ay lang kay daghana.
So hopefully,
Kaning kana murag pag mahurot na siya.
mabilis ang laki nila at sana mabigat para sa ating pagbibinta this coming December.
But nga na pud otro ana. Kao ana. Kaya para dili siya ma pundo, di siya mapanos.
So ang ibibenta natin is only 9 dahil yung dalawa is gawin natin, yung dalawa is isang inahin at isang butakal natin. So ito, <laughs> tulong-tulong na si Chris at saka si Uncle Joe sa pagpababa ni Marites. So ayaw bumaba. Parang <laughs> ano ba talaga yan, Uncle Joe? Ba't ayaw bumaba? O, tingnan mo kasi, isuot mo na yung Yung sako doon sa mukha ni Marites para atras siya. Para makababa na dyan sa ating farrowing. Para doon na naman, balik na naman siya sa kanyang gestating para magpataba. Then, hopefully by 7 to 8 o 6, mag-hit na naman si Marites. Sabay sila ni Mukang para masabay din silang ma-AI. Then hopefully sabay din sila <laughs> manganganak. But sana days lang para hindi sila masyadong magsabay kasi kawawa naman yung mga tao natin na magbabantay kung puro magsasabay kasi mahirap. At saka yung ano natin dyan, farrowing pen is dalawa lang. So kailangan natin ng dagdagan pa yan. But still we need to ano muna ng pera, budget muna tayo kasi naubusan na tayo ng budget <laughs> para sa ating farrowing pen. So ito, oh, good, bumaba na. Andito na si Marites, bumaba na. So <clears throat> pupunta na yan sa gestating pen niya. Wala nang problema. Oops, doon ka papunta, hindi dito. <laughs> Oh, yun. Yun na. Balik na si Marites sa kanyang gestating pen. Andiyan na siya. Papasok na. Madali lang napasok. Kasi ang bait naman ni Marites, alam naman niya kung saan siya nanggaling. Kaya madali na siya nakapasok doon sa kanyang gestating. So yun po mga kapatid, sana po ay tuloy-tuloy pa rin ang ating pag-subscribe, like at saka share. At patulong naman din po sa ating watch hour na sana po ay by next year maging 4,000 watch hour na tayo. Salamat din po sa mga ating subscribers na tumulong na naging 1,000 ang ating subscribers. Sa inyong lahat dyan, sa aking mga subscribers, sa silent subscribers, sa na dumaan lang at nanood itong ating video, vlog. Maraming salamat sa inyo. Sana po ay patuloy ang ating pagsuporta sa isa't isa, lalo-lalo na sa mga babuyan, sa mga caretaker, sa mga YouTube natin na mayroong mga education, sharing sa experience natin at lahat-lahat ng ating ginagawa ay sinishare natin sa mga iba para we will learn sa mga experience ng ating mga kapatid na nagbababuyan din.